Sa bawat kusinang Pilipino, may iisang sangkap na hindi kailanman nawawala, ang bawang. Mula sa sinigang hanggang sa adobo, ito ang nagbibigay ng kakaibang bango, lasa at natural na proteksyon sa ating katawan. Ngunit sa kabila ng kabutihan nito, marami sa atin, lalo na ang mga nakatatanda, ang hindi nakakaalam na may maling paraan din ng pagkain at paggamit ng bawang na maaaring magdulot ng problema sa kalusugan. Ayon sa mga pag-aaral mula sa National Center for Complementary and Integrative Health, NCCHH, ang bawang ay may aktibong compound na tinatawag na allicin na nakakatulong sa pagpapababa ng kolesterol, presyon ng dugo at pagpigil sa impeksyon. Ngunit kapag mali ang paraan ng pag-imbak, paghiwa o pagkain nito, nawawala ang bisa o mas nagiging mapanganib pa sa ating katawan. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 karaniwang pagkakamali sa pagkain ng bawang na madalas ginagawa ng mga Pilipino at kung paano ito maiwasan para manatiling ligtas, malakas at malayo sa sakit ang ating mga senior na kababayan. Unang pagkakamali, pagluluto ng bawang sa matinding init. Isa sa pinakakaraniwang maling ginagawa ng mga Pilipino ay ang pagprito o pagsaing ng bawang sa sobrang init ng mantika. Sa tuwing nagigisang bawang tayo, lalo na sa adobo o sinangag, madalas nasusunog ito dahil gusto natin ng malutong o golden brown na bawang. Ngunit ayon sa mga nutrisyonista, kapag ang bawang ay naluto sa temperaturang higit sa 140 degrees Celsius, nasisira ang allicin, ang pinakamahalagang compound na nagbibigay ng benepisyo sa puso at immune system. Kapag ito ay nasunog, hindi na ito nakakatulong sa pagpapababa ng kolesterol at maaaring maglabas pa ng acrylamide, isang kemikal na nauugnay sa panganib ng kanser. Kaya kung ikaw ay senior, ugaliing igisa lang ang bawang sa medium heat o idagdag ito sa dulo ng pagluluto. Halimbawa, sa paggawa ng sinigang o tinolang manok, ilagay ang bawang kapag medyo malamig na ang sabaw upang hindi masira ang natural na enzyme nito. Tandaan, mas bayanad na init, mas malusog ang epekto ng bawang sa katawan. Pangalawang pagkakamali, hindi pinapahinga ang dinurog na bawang bago lutuin. Marami sa ating mga Pilipino, lalo na sa mga nakatatanda, ay agad iniluluto ang bawang matapos itong durugin. Ngunit, ayon sa Journal of Food Science, kailangan mong hintayin ng 10 minuto bago ito iluto para makabuo ng allicin. Kapag agad mong iniluto, hindi nabubuo ang enzyme na alliinase na siyang nagiging dahilan ng mga benepisyo ng bawang sa puso, dugo at immune system. Sa kulturang Pilipino, sanay tayong mabilis magluto, lalo na sa umaga kapag nag-aalmusal ng sinangag o tinapa.
Pero kung ikaw ay senior na nag-aalaga ng kalusugan, subukang durugin muna ang bawang at hayaan ito sa lamesa habang inihahanda ang ibang sangkap. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng oras ang enzyme na mag-activate at mas nagiging epektibo ang bawang bilang natural na gamot. Simple lang itong tip, ngunit napakalaki ng tulong sa iyong kalusugan, lalo na kung may alta presyon o problema sa kolesterol. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong pagkakamali, pagkain ng bawang nang walang laman ang tiyan. Isa sa pinakakaraniwang gawi ng mga Pilipinong senior ay ang pag-inom o pagkain ng bawang tuwing umaga, kadalasan bago kumain, dahil naniniwala silang mas direkta raw ang epekto nito sa dugo at kolesterol. Totoo na ang bawang ay may allicin na tumutulong maglinis ng ugat, pero kapag kinain ito sa walang laman na tiyan, maaari itong magdulot ng iritasyon sa lining ng sikmura. Ayon sa Harvard Health Publishing, ang bawang ay may sulfur compounds na maaaring makairita sa tiyan kapag walang ibang pagkain na bumabalot dito. Sa mga nakatatanda, madalas na mas sensitibo ang bituka at maaaring magdulot ng kabag, pananakit ng sikmura o acid reflux. Kaya sa halip na ubusin ito agad sa umaga, mas mainam na kainin ang bawang kasabay ng pagkain. Halimbawa, ilahok ito sa tinolang manok, monggo o sa tinadtad na bawang sa sinangag. Sa ganitong paraan, hindi masusunog ng bawang ang sikmura at mas dahan-dahang naa-absorb ng katawan ang nutrisyon. Ang layunin natin ay gamot na hindi nananakit, kaya piliin ang paraan na nagbibigay balanse sa kalusugan ng tiyan at puso. Pang-apat na pagkakamali, sobra o madalas na pagkain ng bawang araw-araw. Sa Pilipinas, marami ang naniniwala sa kasabihang kapag natural, walang overdose. Ngunit hindi ito totoo pagdating sa bawang. Ayon sa National Institutes of Health, NIH, ang sobrang pagkain ng bawang, higit sa 4 na butil araw-araw, ay maaaring magdulot ng blood thinning o labis na pagnipis ng dugo. Ito ay delikado sa mga senior na umiinom ng aspirin o maintenance medicine para sa puso at high blood dahil maaaring tumaas ang panganib ng pagdurugo. Sa mga Pilipinong mahilig sa bawang rice, bawang chips o tinadtad na bawang sa suka, dapat ay alam natin ang limitasyon. Ang wastong dami ay 1 to 2 butil lang kada araw, lalo na kung ikaw ay senior na may maintenance na gamot.
Tandaan din, ang pagkain ng hilaw na bawang araw-araw ay maaaring magdulot ng mabahong hininga at iritasyon sa lalamunan, kaya't maaari mo itong haluan ng pulot o gatas upang mabawasan ang tapang. Tulad ng sabi ng matatanda, ang sobra nakakasama kahit sa mga bagay na mabuti. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Panglimang pagkakamali, paghalo ng bawang sa mali o delikadong pagkain. Alam mo ba na may ilang pagkain na hindi magandang sabayan ng bawang? Ayon sa Journal of Clinical Nutrition, ang sabay na pagkain ng bawang at ilang halamang gamot gaya ng ginkgo biloba o fish oil supplements ay maaaring magdulot ng sobrang pagnipis ng dugo. Sa mga Pilipinong senior na umiinom ng mga herbal na tsaa tulad ng lagundi, turmeric o ampalaya tea, mag-ingat sa pagsabay nito sa bawang. Maaari itong magdulot ng labis na bleeding risk, lalo na kapag may alta presyon o diabetes. May mga senior din na mahilig uminom ng alak kasabay ng bawang bilang pampalakas. Ngunit ito ay malaking pagkakamali. Ayon sa Cleveland Clinic, ang kombinasyon ng alkohol at bawang ay maaaring magdulot ng iritasyon sa atay. Kaya kung gusto mo ng benepisyo ng bawang, kainin ito sa tamang oras, hindi kasabay ng alak at iwasang pagsabayin sa ibang blood-thinning herbs o supplements. Tandaan, ang kaligtasan ay laging mas mahalaga kaysa sa eksperimento sa katawan.
Pang-anim na pagkakamali, pag-imbak ng bawang sa langis o sa fridge ng matagal. Isa sa mga paboritong gawain ng mga Pilipino ay ang paggawa ng bawang oil, pinaghalong bawang at mantika na ginagamit sa pansit o sinangag. Ngunit, ayon sa US Food and Drug Administration, FDA, ito ay isa sa pinakadelikadong paraan ng pag-imbak ng bawang. Kapag inilagay sa langis at itinago sa ref ng ilang linggo, maaaring magkaroon ito ng Clostridium botulinum, ang bakterya na nagdudulot ng botulism, isang nakakamatay na lason. Hindi ito naaamoy o nakikita, pero mapanganib sa mga senior na may mahina ng immune system. Kung gusto mong gumawa ng bawang oil, siguraduhin iubusin ito sa loob ng 24 oras o itago sa airtight container sa temperatura ng kwarto nang hindi lalampas sa isang araw. Sa mga bahay sa probinsya, mas mainam pa rin ang sariwang bawang kesa sa nakaimbak sa mantika.
Tulad ng payo ng mga lola natin, ang bago, ligtas. Ang sariwang bawang ay may mas mataas na bisa, samantalang ang lumang bawang sa mantika ay maaaring lason na sa katawan. Pangpitong pagkakamali, pagkain ng luma o amag na bawang. Marami sa ating mga Pilipino, lalo na sa mga probinsya, ay hindi agad nagtatapon ng lumang bawang, lalo na kung mukhang maayos pa. Ngunit kapag napansin mong may bahagyang amag o basang parte, ito ay hindi na dapat kainin. Ayon sa mga pag-aaral mula sa World Health Organization, WHO, ang amag sa bawang ay maaaring maglaman ng aflatoxin, isang kemikal na sanhi ng kanser sa atay. Sa mga senior na may mahinang resistensya, ang ganitong bawang ay maaaring magdulot ng pagduduwal, pagsusuka o food poisoning. Kaya kapag bibili ng bawang sa palengke, siguraduhing matigas pa at walang basa o amoy. Iwasan din ang pagbili ng nakaplastik na bawang na nagbubuo ng moisture, mas madaling mabulok ito. Ang pinakamahusay na paraan ay itago ang bawang sa tuyo, maaliwalas at hindi direkta sa araw na lugar, tulad ng sinasabi ng mga lola natin. Itago mo sa paso o sako, huwag sa plastic. Simple pero epektibo para maiwasan ang sakit. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 7 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangwalong pagkakamali, pagkain ng hilaw na bawang ng walang tamang paghahanda. Maraming Pilipino ang naniniwalang mas natural at mabisa ang hilaw na bawang bilang gamot sa alta presyon o kolesterol. Totoo, maraming pag-aaral, kabilang ang inilathala sa Journal of Nutrition, ang nagsasabing ang hilaw na bawang ay may mataas na antas ng allicin, ang aktibong sangkap na nakakatulong sa kalusugan ng puso. Pero kapag ito ay kinain ng buo o nilulon ng walang durog-durog, maaaring maging sanhi ng choking hazard at iritasyon sa lalamunan, lalo sa mga senior. May mga kaso rin ng gastritis at acid reflux matapos kumain ng hilaw na bawang ng walang kasama. Sa kulturang Pilipino, madalas itong ginagawa sa umaga, nilulon ng parang kapsula kasabay ng tubig. Mas mainam na durugin muna ang bawang at hayaang nakatiwangwang ng 10 minuto bago kainin. Maaari ring haluan ng pulot, honey, para mabawasan ang sapang o ihalo sa mainit na tubig bilang garlic tea. Sa ganitong paraan, nakakamit pa rin ang benepisyo ng bawang nang hindi pinipinsala ang tiyan o lalamunan. Tulad ng sabi ng matatanda, ang bawang, gamot kung marunong kang gumamit.
Pangsyam na pagkakamali, pagsasabay ng bawang at maintenance medicine ng walang gabay ng doktor. Isa sa mga seryosong pagkakamali ng mga senior ay ang pagsasabay ng bawang sa kanilang mga maintenance na gamot gaya ng antihypertensives, anticoagulants at antidiabetics. Ayon sa Harvard Medical School, ang bawang ay may natural na katangian na nagpapababa ng presyon ng dugo at nagpapalabnaw ng dugo. Kaya kapag sinabayan ito ng gamot gaya ng aspirin, warfarin o metformin, maaaring tumaas ang panganib ng internal bleeding o sobrang baba ng blood pressure. Sa mga Pilipinong senior, karaniwan ang paggamit ng bawang bilang gamot sa puso, ngunit hindi dapat ito gawing kapalit ng reseta ng doktor. Ang tamang paraan ay sabayan ito ng payo mula sa inyong family doctor o barangay health worker. Maaari nilang gabayan kung gaano kadalas o kailan ligtas kainin ang bawang. Mahalaga ring tandaan, kung iniinom mo ang bawang bilang supplement, siguraduhin may pagitan na 3-4 na oras mula sa pag-inom ng iyong maintenance medicine. Ang kaligtasan ay nagsisimula sa tamang impormasyon, hindi sa pagsubok ng walang gabay. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 9 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kung mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangsampung pagkakamali, paniniwala na bawang lang ang sagot sa lahat ng sakit. Maraming Pilipinong senior ang naniniwala na ang bawang ay gamot sa lahat, mula sa ubo hanggang alta presyon, diabetes at kahit kanser. Totoo, ayon sa World Health Organization, WHO, may mga klinikal na pag-aaral na nagpapatunay na ang bawang ay may antibacterial, antifungal at antioxidant properties. Ngunit hindi ito nangangahulugang maaari na itong ipalit sa gamot ng doktor. Sa katotohanan, ang sobrang paniniwala sa bawang bilang panlunas sa lahat ay maaaring magdulot ng panganib, lalo na kung titigil ka na sa pag-inom ng maintenance medicine. Sa kulturang Pilipino, madalas nating marinig ang mga payo ng matatanda. Kain ka lang yang bawang, gagaling ka na. Ngunit kailangan nating tandaan, ang bawang ay supplement, hindi substitute. Gamitin ito bilang katuwang sa malusog na pagkain at tamang pamumuhay. Isama sa balanseng diet, gulay, isda, prutas at sapat na tulog. Tandaan, ang tunay na lunas ay disiplina sa sarili, hindi lang iisang sangkap sa kusina. Ang bawang ay biyaya, pero tayo ang magpapasya kung ito'y magiging gamot o magiging panganib.
Pangwakas na kaisipan. Bawang, gamitin ng may kaalaman at pag-iingat. Ang bawang ay hindi lamang simpleng pampalasa sa ating mga paboritong ulam. Ito ay bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Sa bawat pritong sinangag, adobo, tinola o pinakbet, halos palaging naroon ang amoy at lasa ng bawang na nagbibigay buhay sa hapagkainan. Para sa maraming Pilipino, ang bawang ay hindi lang pampalasa, kundi simbolo rin ng kalusugan, kasipagan at karunungang bayan. Sa mga probinsya, makikita pa rin ang mga lola na nagpipisa ng bawang gamit ang bato o almeres, habang sinasabi sa mga apo na ito'y gamot sa lamig, sipon at sakit ng katawan. Ito ay patunayan na ang bawang ay matagal ng bahagi ng ating kulturang pangkalusugan at paniniwala sa natural na lunas. Ngunit sa modernong panahon, mahalagang maunawaan natin na ang paggamit ng bawang ay dapat isabay sa kaalaman sa agham at medisinang makabago. Ayon sa National Center for Complementary and Integrative Health, NCCH, ang bawang ay may mga compound tulad ng allicin na napatunayang tumutulong sa pagpapababa ng kolesterol, pagpigil sa stroke at pagpapalakas ng immune system. Ito rin ay may antibacterial at anti-inflammatory properties na nakatutulong sa paglaban sa infeksyon. Ngunit kapag ginamit ng labis o mali ang paraan, halimbawa may pagkain ng hilaw na bawang sa sobrang dami, paggamit ng luma o bulok na bawang, o pagsabay nito sa mga maintenance na gamot, maaari itong magdulot ng pananakit ng tiyan, pagdurugo o problema sa atay. Tulad ng sinasabi ng matatanda, ang sobra ay nakasasama kahit pa ito'y galing sa likas na halaman. Kaya bago natin ugaliing kumain ng bawang araw-araw, magandang itanong sa sarili, tama ba ang paraan ko ng paggamit? Hindi masama ang pagiging masigasig sa kalusugan, ngunit mas mainam kung ito'y may tamang gabay at balanse. Ang isang sibuyas o dalawa ng bawang sa bawat lutong ulam ay sapat na upang makuha ang benepisyo nito, lalo na kung ito'y bagong pitas o sariwa. Ang ilang mga doktor at nutrisyonista ay payo rin na lutuin muna ang bawang ng bahagya upang hindi masyadong matapang sa tiyan, lalo na sa mga senior na sensitibo ang panunaw. Sa dulo, ang bawang ay isang paalaala ng karunungan ng ating mga ninuno, na ang kalikasan ay may taglay na lunas, ngunit kailangan itong gamitin ng may pag-uunawa. Tulad ng sabi ng mga Pilipinong matatanda, ang kalusugan ay kayamanan, pero ang karunungan ang tunay na tagapag-ingat nito. Kaya mga ka-senior, gamitin natin ang bawang hindi lamang bilang pampalasa ng ating mga pagkain, kundi bilang simbolo ng balanseng pamumuhay, kung saan pinagsasama natin ang tradisyon at siyensya, ang puso at isip, upang makamit ang tunay na kalusugang Pilipino.
Sa bawat piraso ng bawang na ating nilalagay sa kawali, alalahanin nating ito ay hindi lamang sangkap ng ulam, kundi paalaala na ang bawat kagat ay dapat may kasamang pag-iingat, paggalang sa kalikasan at pagmamahal sa sariling katawan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.